Hello guys, good evening. Galing ako sa labas, nagsampay ako. Hindi ko alam itong dalawang to naghintay pala sa akin. Ayan ah. Ayan ah. Tingnan nyo yung itsura nito. Ayan ah. <laughs> Sisili pa yan. Galing ako sa labas, nagsampay. Eh, sabay pa talaga sila eh. Yes. Kalambing naman yung dalawa na yan. Oh, nag-away na. Galing ako sa labas, nagsampay ako. Dito lang pala sila nag... Hello, sige.
Say, babakal ako, banyakan na mo ron.
<laughs> Ayan. Eh, hinintay niyo ako pagkisoro. Ha? Hinintay niyo pala ako? Bibi! Hinintay niyo ako? Ha? Hinintay niyo ako? Agoy, kakasweet naman. Kaganina pa ako dun sa labas eh. Diyan lang din pala kayo sa daan. Hinintay niyo talaga ako. Ha? Hinintay niyo ako. Jesus. Kasweet naman itong dalawang to eh. Ay, just lapit nga. Lapit, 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 lapit. Ay, just. <laughs> I love you. I love you. I love you. Hello, baby. Hello, Ponky. Hello, Tulu. Chulu. Cheers, cheers. Aki. Cheers. <laughs> Good boy. Good boy, baby. Soro, halika nga. Lapit ka nga dito, Soro. Halika nga, Soro. Halika. Halika. Lapit ka dali. <laughs> Lapit ka dali na, baby. Cheers. Sweet, sweet naman talaga nitong mga to, eh. <laughs> Nagbail ang mga dagway. <laughs> Diyan lang, diyan lang. Diyan lang, ha? Thank you for watching. Ay, kapoy, oy.